Siling pa tsaka wall fan yung ibibigay namin. Oh. Pwede, pa-picture. Bossing! Salamat, there's oh, more blessings sa Izu. Salamat sa mga. Hello, Ma. Am. Hello, Ma. Am. Hello, Ma. Phone Hello! Bapak! Bapak! Hello! Hello! So, ay so, mga pre, ngayon dumating na pala yung ibibigay namin sa school na mga electric fan. lalo so, na sa mga pag ko doon sa classroom nila kasi napaka-init ang panahon ngayon. Kaya ito, may electric fan. Dalawa yung laman nito. Dalawa, two pieces na wall fan. Saka ito din, ito din, wall fan. At saka, ito din, ceiling fan. At saka, water dispenser. Kaya, samahan nyo kami ni Modra na ipapamigay ito sa mga teachers. So, okay. Let's go. Let's go. Let's go. So, andito na kami sa room ng kapatid ko na si Busing. Kaya, ito na. Siling fan tsaka wall fan yung bibigay namin. Pwede, oh. <laughs> eh. pa-picture. Bossing! Okay. Salamat, there's more blessings sa Izu. Salamat sa mga. bossing hello ma hello ma tanda amba demon this is ours no bad stuff hello ma good baby who is mommy one one Ang sarap sa feelings yung mga bata. Happy na happy talaga sila. Di ba, ma? Yes, yes, sarap talaga. Sar sarap sa -tala feelings sarap yung na -welcome, na welcome ka na happy. Kasi sobrang ini talaga. Oh, oh. Kawawa yung mga bata. Ito yung last na bibigyan namin ng motor dispenser na room. Pa, Hello! Papa. Papa.